So what's up mga idol? Tanom-tanom na lang tani ba? <laughs> So mag-start ng tingbugnaw. So magsugod na pud tag ripat sa atong mga sa atong mga tanom. Ah, kay tanom-tanom na atong kuan ron. So magripat na og mga tanom. So kani siya oh. Sa may ngalan ani. Kalimot sa kung <laughs> ngalan ani. <laughs> So ato na siya itanom karon. Ah, tag-as kay gamot oh. Oh, ako na siyang gihumol og tubig. Kana siya para mugamot. Ah, di ba? So, gamot na. So mao ni siya akong tanom sa unang dako kayo. Akong ginganlag leon. <laughs> So karon, ako siyang giputol. Unya ako siyang gihumol sa tubig og nidaghan na siya. Ah, di ba? So dali kay pagpadaghan sa tanom. Kani siya oh. So kani siya kani. Kani siya, mao ni siya kaubana. So nakoy mga kuan kabuk one two eight. So nahimo na na siyang eight kabuok ang akong usa ka buok na tanom. So akong usa ka buok na tanom, nahimo na siyang eight. Ah, di ba? Oh. So eight na siya kabuok plus kani nga plus kana kana siya ang iyang punuan. So buhi pa na siya. Wa pa lang mo sa lingsing. So karon kani siya, so kani siya ako na po ni siya itanom diri. Kauban siya punuan. O ha. Tagas kay gamot oh. Oh. Oh, grabe oh. Diri na po nako itanom kung ano ko'y katamnan lain. So na mag-ilog ra sila tubo diha. No. So ato lang siyang gipasandig diha oh. Kani po usa diri sa pikas kilid. No. So ako siyang gi-X. Ako siyang ginanag porma oh. Ana. So dali ra man kay motubo ning tanoma. So hawa, mao na siya oh. So ato na siyang gi-X para nindot siya tan-awon ini kabuhi na. So ato lang siyang higot na para di siya kalihok. Oh, di ba?
So nya naa po ko'y fig tree oh. So mo ni siya akong giputol, ang fig nako akong giputol. So mo na ni siya karon ang iya nga salingsing. No ha? Turok na pud ni gamot na pud siya, nabuhi na pud. Ano akong fig tree oh. Oh, na oh. Daghan na kayo siya og sanga. Wa? Daghan na kayo siya og sanga oh. Oh, plus kani. Ako ra po ni siya tanom diri sa punuan. Ana oh. So right. O, di ba? Dali kay magtanom, di ba? Oh. So nara ka sa balay, pwede ka magtanom-tanom. Bye-bye. <laughs>